Okay, ito naman yung kay uh, Pit Viper. Joey C. Ano ba mga dala ni Mister Pit Viper? Bakbaka na Joey C. Puro sisiw. Ito kay Bebot Uy, oh. S F Stallion, yan. Bebot Uy. Mga Mel Sims ang dala nito, eh. Ito. Hindi, ito ang kay Sir Bebot, itong isa. So dito natin silipin. Bulik. Maganda mga manok, mga classmates, oh. Kay Bebot Uy. Ito may Red Cobra. Red Cobra kay uh, Mister Sunny Magtibay pala ito. Tapos ito, Manny Dalipe. Oh. Ayun, sino kaya yun? Mukhang yan ang isa sa mga boss. Oh. Ito, mga taga, ano rin, oh, Lito Guerra. Yan. B G T Warriors. Ang dami na naman bagong delivery dito. Para dito kay Jaime K. Oh. Ito, may mga presyo na. Oh. Baby Pulet, one five. Pure, three thousand. Pure na. Kakerelo, three thousand. Mga banded ng ano, W P C, oh. Early bird. Ayun to. Super Rec. San Ildefonso, Bulacan, kababayan. Ang daming mga sikat dito. Nandito sa Thunderbird na mga bot, oh. Mga endorser, mga Thunderbird endorser to, mga nakapula na to. Sarado pa eh. Tingnan natin dito sa kasunod. Ito, maganda oh. Ano kaya to? Mga bulik. Ito kay T R Oragon. Ah, kay Teng Ranyola, kaya pala bulik. Ayun oh. Yan, kay Teng Ranyola. Oh, Dini Cuenca. Sikat yan. Tingnan natin yung kay Dini Cuenca. Pumpkin, ah. Gandang pumpkin na ito. Pumpkin hatch. Boss, videoan ko lang. Ah.
Yung mga mahihilig sa pumpkin, ito, pumpkin hatch. Oh. Yan. Ito naman ay kay Garote Farm. Oh. Ano to, mga sweater siguro ito, mga ganito. Ayun mga classmates, part two yan ng day two na journey natin dito sa I G F twenty twenty-four. Yan, day two po yan.